Sa third quarter, ayan, 23 po ang lamang nitong Warriors kontra sa Rockets dito sa Game 1. Pero hindi naman din nagpatinag ng tuluyan tong Houston at sa kalagitnaan ng fourth, ito na po ang score. 76-73 na po, tatlo na lang ang lamang matapos nga nitong matchup hunting ng Rockets. Gawa nung medyo limitado lang din sa opensa itong si Amen Thompson ay pinatao ng Warriors si Steph sa kanya. At hinanap din po ng Houston to kasi 6'7 versus 6'2 po yan. And almost every time, lalo na kapag postehan ang pinag-uusapan, yung bigger player ang nananaig. Pumapalag pa ang Rockets pero nagpakita rin naman ng malulupit na play itong Warriors sa kasagsagan ng run ng kalaban. Actually, may pinagtalo ng play nga rin dito kung saan itong si Amen Thompson nga po ay tinawagan ng blocking foul. Driving na nga rin si Podziemski at kita naman din natin na nakikita ni Podziemski ang gagawin ni Thompson na kukuha ng charge. Kaya imbis na mag-drive hard, nag-floater na nga rin to dito. Pero offensive foul nga ba talaga to or tama lang na blocking foul? Sa replay mga idol, no, makikita po natin ang katotohanan. Para kasi masabi na charging or offensive foul nga si Podziemski dyan, kailangan po ma-establish muna ni Amen yung posisyon niya. Maunahan niya sa pwesto itong si Pods, tapos si Pods na lang ang tatama sa kanya. Pero tignan niyo po yung kanang paa ni Amen. Andito yan, katapat sa linya na itim na yan. Para pumawarant ang offensive foul sa kalaban ay dapat hindi na po yan gagalaw. Kasi yan na ang posisyon niya eh. Kaso ang nangyari nga po ay inusog ni Amen yung kanang paa niya para mas makapag-contact siya kay Pods. Kita nyo naman na ang layo na doon sa linya kanina. So ibig sabihin wala na siyang established na position talaga. Yan na nga po ang nangyari mga idol, blocking foul ang tinawag sa kanya. Tama naman din po ang ref mga idol para sa akin. Agree ba kayo dito? Dito naman po may no call kay Pods at tignan natin sa comments kung tama lang din to kasi nung umatake siya, pagka 2 steps nga niya ay natigilan na lang siya sa gitna at parang mukhang travel to. Though yung pivot niya ay napanatili naman niya na nakaplanta kaya mukhang all goods lang. Ang awkward lang din talaga tignan pero buhat nga rin nung drive na iyan ay nakawala ng kaunti si Moody. 79-73 na mga idol. Lupit din po ng ginawa ni Steph dito. Gawa na rin talaga nung alam ng kalaban na siya yung sentro ng opensa ng Dubs, ginanya na siya. Double team sa may half court pa lang. Talagang pinipilit po siya na i-let go ang bola dito kasi kung ano-ano na ang pwede niyang gawin dyan. Pwede niyang biglang itira, ipasa, di natin alam. Lalo pa ngayon at naghahabol ang Rockets. Muntik pang maagaw nga to mga idol. Nakita na nga po ni Steph na ganun nga ang depensa sa kanya at bilang isang one of the greats talaga si Kuya mo Curry ay hindi na nag-antay na i-double at nag-catch and shoot na lang dito ng pagkalayo-layo. Grabe talaga to mga idol, sobrang momentum shifter niyan. Solidong saluhan at pag-alalay din ang ginawa nila sa depensa syempre. Limiting your opponent for 85 points ay mahirap nang gawin ngayon sa NBA pero nagawa nga po ng Warriors this game yan. Hindi na nga naka-atake si VanVleet kasi nag-switch na sa kanya si Draymond. Tapos noong nag-close out si Jimmy kay Smith, medyo naiwan siya pero kita natin na sinalo siya at inalalayan din siya ni Podziemski doon sa kanyang drive. At bilang isang heads-up player din po itong si Jimmy, lumipat na siya doon sa big man kasi na libre na siya. Though kahit hindi pa siya kagad lumipat, andyan po si Moody para tumulong at umalalay din.
Check na check ang galawan dito ng Rockets. Actually, medyo ganun din naman yung Rockets at nakita natin umaalalay si VanVleet dito kahit na may double team na kay Steph. Ganyan po talaga ang gagawin nyo lalo na at halos kakashoot lang ni Steph at winning time na nga rin ito. Gawa rin nung tatlo na yung nasa kanya, may libreng kakampi. Pero ang impressive po dito ay yung activity din ni Podz. Sa Warriors, siya lang dito yung kumakaripas para tumesting kumuha ng offensive board. Kagagawan din ng Rockets yan eh, kasi hindi man lang siya binox out. Siya ang dahilan din kung bakit nakapag-rebound si Draymond dito. Talagang nag-feed off lang din sila sa ganitong atensyon na nakukuha ni Steph. Ayan na naman oh, double ulit. Praktisadong praktisado na talaga ng Warriors yan mga idol. Basic na sa kanila yan at nalolocate nila ang open man almost every time. Legit mga idol, yung atensyon talaga na nakukuha ni Steph ang naging susi dito sa pag-survive nila sa run ng Houston. Tao nga po ni Amen si Jimmy at tandaan nyo lang po yan. Gawa na rin nung nakakawala sa depensa si Steph, saan nakatingin at saan napupunta si Amen, eh di doon sa kanya. Nakakaligtaan niya yung tao niyang si Butler na lurking na rin sa paligid. So ngayon, wala nang bumabox out kay Jimmy or at least man nang wala yung sinlaki niya. Kaya na-overpower niya rin yung kalaban. Nangibabaw talaga yung pagiging battle-tested at veterano nitong Warriors kontra sa batang-batang Houston Rockets. Para sa akin nga, mas madaling match up to kaysa sa Lakers or Denver ang kalaban nila eh. Kasi nga kulang sa experience tong Rockets at nakita natin yan this game. Playoff jitters din po itong si Jalen Green at 3 out of 15 lang siya from the field sa kanyang debut game. Solid performance talaga ang pinakita ng Warriors sa Game 1. Pero syempre, coach po ng Rockets si Udoka, so mag-a-adjust din yan sa Game 2. Though, ano masasabi niyo sa Game 1 na to mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Syempre mga idol, as promised, ito na po yung announcement natin para sa winner ng ating sapatos giveaway. Nandito po tayo ngayon sa YouTube Random Comment Picker by pickawinner.co and ipipaste na po natin yung link ng video kung saan dapat kayong mag-comment. Ayan, pindutin natin yung fetch. And dito na po natin isa-select yung sa mechanics natin. Bale, keyword filter. And yung ilalagay po natin dito ay yung salitang Merry as in Merry Christmas. Kasama nga po yun sa ating mechanics. Then syempre hindi na natin ilalagay yung word na size kasi iba-iba yan eh. Pwedeng SZ lang yung comment ng iba, pwedeng SIZE, so pwedeng iba-iba yon. Pag ditong Merry, yan lang naman talaga yun eh. Pag sinabi mong Merry Christmas, di ba? Kaya dapat ay sinusunod po natin yung mechanics. Yung iba namang comments na babasa ko, walang Merry Christmas, eh di kulang yun. Hindi nyo sinunod yung mechanics. So next time ay sundin nyo talaga dapat. And pindutin na natin yung continue. Ayan, naglo-loading na po ang mga comments. So according po dito, meron pong 220 na tamang comments and sila po yung pwedeng manalo. Kaya po tayo gumamit ng ganitong website, no? Para syempre hindi sabihin na bias tayo tapos namimili ng panalo. Ito, bahala ka na. Kaya pipiliin na po natin kung sino yung panalo.
Ayan, si @SelwinBanghal358, size 8.5 belated Merry Christmas sabi niya. So, kasize ko yan si Idol. PM mo ko bro para malaman natin kung paano mo makukuha ang iyong premyo. Then, hindi pa po tayo tapos mga idol, meron pa po tayong consolation prize. Meron pa po kasi tayong t-shirt na binabenta natin dati. Yun, magpapa-giveaway tayo ng isa. Size large po ito. So, nag-iisa na nga lang po ito kung maliit ka man or malaki ka man. Iisang size lang po talaga yung natitira. And ito po yung ating consolation prize winner, si ayan, Jovan de Guzman -6CE. Size 8 naman siya. Merry Christmas yun yung comment niya. Bali, ang napanalunan mo po dito ay yung t-shirt po natin. PM nyo lang po yung ating Facebook page para malaman natin kung paano nyo makukuha ang inyong premyo. And sa iba naman po na sumali, pasensya na at hindi po talaga tayo lahat mananalo. Meron pa naman sa susunod. Malay nyo, mas maganda na yon. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.